Ngayong umaga, magkasama kami ng alaga kong bibe na si Adobo. Kakatapos lang kasi umulan sa amin ng napakalakas. Kaya naman nung biglang umaraw, ay nagpaaraw na kaming dalawa. Matagal-tagal nga din kami hindi naarawan dahil nga sa lagi naulan. Kaya naman nung pagtila, lumabas agad kami. Pinapakain ko nga pala siya dito ng treats niya na upo. Parehas kasi namin itong favorite eh. Parang sa aso lang din kapag natuturuan ko mag-sit, binibigyan ko ng treats. Ang kaibahan lang nila kapag binibigyan ko sila ng treats, medyo masakit manuka sa kamay itong mga bibe. Kaya naman hinahagis ko na lang. Mabuti na nga lang din at nahihilig siya sa gulay. Pero syempre paminsan-minsan bukod sa gulay, pinapakain ko pa rin siya naman ng ibang pagkain. Buti na nga lang meron kaming tirang ulam na dinuguan nung gabi. Dahil hindi pa siya nagbe-breakfast, papakain ko muna sa kanya to. Syempre lalagyan natin ng kanin para busog. Parang baby lang din, kailangan natin himayin yung kanin para hindi siya mabulunan. Tsaka medyo mainit pa kasi bagong saing. P S nga lang pala, hindi po yan tira-tira. Ang ibig kong sabihin sa tira is yan yung natira na hindi nagalaw, hindi yung tira na pinagkainan mo na. Pag may pagkain nga, ay sumusunod siya. Minsan nga nauuna pa kasi alam niya kung saan ilalagpak yung pagkain. Pero ayun nga lang, medyo mailap pa siya sa akin. Dati naman di siya nahihiya sa akin, pero ngayon, every time nalalapit ako sa kanya, lumalayo siya. Except na lang pag meron akong pagkain, lumalapit siya. Pero kung wala akong pagkain tapos gusto ko siya lapitan, lumalayo siya sa akin. Pagka ganun nga ginagawa niya, nalulungkot ako. Kasi di ba dapat malapit siya sa akin dahil ako nagpalaki sa kanya. Pero hindi kasi para mabait lang siya sa akin kapag may pagkain. Grabe naman si Adobo, parang hindi pinakain nung gabi. Sobrang bilis niya kumain, akala mo naman merong aagaw ng pagkain niya. Kahit mag-isa na lang siya, masaya naman ako dahil masigla pa rin siya. Kung hindi lang sana nawala yung alaga ko manok na si Kenchi, masaya silang dalawa. Huling nag-swimming nga pala siya nang baby pa lang siya. Ngayon malaki na siya, naisip ko na baka gusto na ulit niya mag-swimming. Kaya nga kinuha na tong swimming pool namin eh. Ang kaso lang wala akong mahiraman ng pambomba ng hangin. Kung hihipan ko naman to, ay sobrang laki ng butas. Baka abutin na ako ng kinabukasan, hindi ko pa to napupuno ng hangin. Kaya naman nag-isip na lang ako ng ibang paraan. Bumili pa ako nitong batya na halagang four hundred. Sobrang laki kasi niya at malalim yung paglalagyan ng tubig. Dahil malaki na nga si Adobo, saktong-sakto to sa kanya. Kapag normal na batya lang kasi ang gamit ko, ay baka hindi siya lumutang. Abot na kasi ng paa niya yung ilalim. Pero dito sa bangchan to ay malalim. Dahil nga medyo malaki at mataas dito, kumuha ako ng hagdan na pwede niya pagtungtungan kung sakaling gusto na niya maligo. Excited na nga ako makita ko para siya lumangoy ngayong malaki na siya. Kasi yung mga bibing napapanood ko sa T V, sobrang nakakatuwa. Eto na nga, tapos na, hayaan ko lang yung gripo dyan na bukas para maramdaman niya na merong running water. Para kahit umipo siya dyan sa tubig, ay malilinis. Syempre, hindi ko naman siya perpersahin na maligo. Nag-set up na lang ako ng camera, titignan natin kung para siya maliligo. Kaya ako namang persahin siya at buhatin at ilagay sa batya para lang maligo. Pero ilang minuto na ang nakalipas, nandun pa rin siya sa pwesto niya at hindi man lang umalis. Gumagawa na ako ng paraan, naghahagis na ako ng pagkain doon sa tubig. Ang kaso hindi niya pinapansin. Naglagay na nga din ako ng pagkain sa hagdan, baka kung sakaling makita niya, lumangoy na rin siya. Eh kaso wala la, sayang lang ang effort ko. Halos thirty minutes ko din siya binantayan pero hindi talaga siya naligo sa swimming pool. Bakit nung maliit pa siya, ito ang tuwa siya mag-swimming, pero ngayon hindi na. Medyo nalulungkot tuloy ako kasi naninibago na ako sa kanya. Kasi nung magkasama pa sila ni Kenchi, hindi naman siya ganyan. Nung nawala lang si Kenchi, doon na siya nagbago. Dati lagi siya lumalapit sa akin pero ngayon parang hindi. Siguro nagbago siya at nalulungkot dahil nga wala na siya kasama na si Kenchi. Kaya naman gumawa ako ng paraan na ito nga, kakausapin ko siya ng heart to heart. Hindi naman natin parehas gusto na mawala si Kenchi. Parehas natin siyang mahal at namimiss. Gumagawa naman ako ng paraan para makamove on tayo parehas. Sabi ko nga, every time na aalis kami ay papuntang Jollibee, lagi ako nagta-take out ng spaghetti para sa kanya. Diba adobo, minsan may gala kami pero hindi ako makasama kasi nga walang magbabantay sa'yo at walang magpapakain. Minsan nga kahit wala akong pera, mas masarap pa rin yung ulam mo. Ako nag-ulam ako ng itlog tapos ikaw adobo. Ano pa ba ang gusto mo? Gusto mo ba na bagong makakasama? Nung tinanong ko nga pala kung gusto niya na bagong makakasama, sumagot siya sa akin at sabi niya, wak, wak. Naiintindihan ko siya dahil ako nag-alaga sa kanya. Ibig sabihin nun, gusto daw niya na bagong makakasama. Kaya naman sabi ko, sige, wait ka lang dyan, adobo, hahanapan kita na bagong makakasama ha. Maghintay muna. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye.
Yeah!